Yung kanilang usapan. Ikaw din naman, buti nakapagtiis ka.
Hindi naman po niya totally naintay kasi before I turned eighteen, saka po siya nanligaw.
One month.
One month.
Ah, pero sinagot mo siya nung nag-eighteen ka.
Ah.
Apo.
Ah.
Hindi ka na, atat na atat ka na nun. Kasi syempre, three years, no?
Eh, kasi sumusunod siya sa magulang
Oo naman.
Na, nagpa, nag, nagpalipad hangin ka pa sa Facebook.
niya eh. Bawal pa eh. Oo.
Tapos mag-aantay ka three years.
Yung
Atat na atat ka na, o...
Nag-iintay po. Kasi ako nga po yung nagpupurso sa kanya nung time na yun eh.
Mm.
Nakikita pa rin kayo yung habang naging sixteen ka, naging seventeen ka, naging
three years. Oo nga,
Apo.
school.
exclusive, exclusive kayo.
On off po. On off po.
Exclusively dating.
On, on off po yung M U stage po namin.
Oh.
Ah, hindi pa sila officially, pero meron ng something.
Ah.
Meron na.
Meron ng something.
Sabay na sila kumain sa school.
Hindi ka na rin nagpapaligaw. Sa- sabay kayo kumain sa school?
Ikaw, ikaw din.
Hindi kayo nakikipagsabay sa iba? Yung, oh, hindi pwede, kami lang kakain
Hindi po kami...
<laughs> Kami dalawa lang.
ngayon. Yung gano'n.
Parang wala po akong
Mamaya na kayo.
Walang ganon.
maalalang nagsabay kami ng lunch. Meron ba?
Eh, meron daw, sabi ni Ryan.
Ako nakalimutan mo, Ave.
Once daw.
Once sa tatlong taon,
Oo, pero sa tatlong taon may naalala kang isa. <laughs>
No, sa school po uh, once, pero sa labas po, pupunta po ako sa bahay nila.
Ah, nakikikain ka. Walang ulam sa inyo for three years?
Ano ulam niyo?
So, ayun na nga. Naging mag-on na kayo matapos sa tatlong taon na antayan, ligawan, paswitan, and then what happened? Was it worth the wait?
Ah, yes po.
Ah.
Kasi ang tagal-tagal kong inantay. Tapos,
Anong anong pakiramdam nung nung at last kayo na officially?
ah, masarap po sa feeling. Kasi yung love ko is masusuklian na.
Ah, magkano ba binayad mo?
Mga twenty.
So,
naging sila. Gano'ng katagal?
naging sila.
thirty-nine days po.
thirty-nine days po.
Ha?
thirty-nine days.
Mas mahaba pa yung pinag-usapan natin kanina doon sa
Oo, three. Three years kayong M U.
Opo.
thirty-nine days.
Tapos thirty-nine days kayong
Tapos
thirty-nine days naging...
with label.
pag-uusapan natin dito ng forty-five minutes yung thirty-nine days na relasyon. Diyos ko.
Bakit naman thirty-nine
Oh, ba't ma?
Next!
days?
Next one. Oh, ba't uma... Ba't three years yung M U?
Isang buwan at nine days?
Yung mga relasyon nga dito pinag-uusapan ng seven years, buwisit na buwisit kami. Takay yung thirty-nine days. Ano pakialam namin sa wala kakwenta-kwentang relasyon na yan?
Hindi nyo ba pinapunta pa forty days?
Oo nga, pa forty days na lang sana para umakyat
<laughs> Para malas,
Oo.
man lang.
diba? Maging maganda man lang yung ano.
Sabi ko nga po, mata- matagal po yung forty-five days na manok.
Oo.
Oo, Diyos ko.
Bakit naman ang bilis ng ano, pagiging...
Ang akin yung magbabang luksa. <laughs> thirty. Ba, sige, yung sa thirty-nine days, maigsi, pero was it a special thirty-nine day relationship?
Yes po, kahit hindi po kami nagkikita kasi nag-start na po ng pandemic. It's special.
March fifteen niya po ako sinagot, March sixteen po, lockdown.
Pandemic.
Oh my God.
Ah,
Grabe.
Ganyan din.
tinamaan kayo ng
Nag-lockdown.
May ganyan din ako dati. Yung jowa ko, sinagot, ko, sinagot ko March fifteen, tapos
lockdown.
Oh.
March sixteen lockdown, tapos seventeen,
Oh.
Ano?
Ano na?
naka-face shield na.
Yung plastic na face shield na walang kakwenta-kwentang nabudol tayong lahat.
Oy, endorser. Endorser ka nun, di ba?
Oo. Sa, makikita mo sa, sa, sa Shopee, puro mukha ko. Hindi man ako endorser. Dahil lang nakita nilang nakaganon ako. Lahat na nagtitinda nun, ako yung endorser. Ang galing.
Pero dahil bumili dahil sa'yo.
Oo.
Marami ang naprotektahan dahil sa
Oh.
Oo.
Maraming naloko dun sa face shield na yung face shield na yun. Ah, pero, yun nga tanong ko, was it a special thirty-nine day relationship? Gaano siya ka-special o parang dahil sa nagka-lockdown, wala. Wala kayong na-experience, walang, walang special doon.
Ni, yes. Ni hindi man lang nakapag-celebrate ng monthsary.
True.
Oo.
Ah, special po siya, pero mas naging special yung M U stage namin. Ayun.
Anong special dun sa thirty-nine days?
Um, yung during our video call, tapos kakanta siya, gano'n.
Ah,